Oh My Job!
Oh My Job!
Ayan, Madam Bea.
Nako, nakakatuwa naman dahil makikilala na nga natin ang isang trabahong aware na aware na tayong lahat dyan.
Oo.
At ang magpapakilala nga sa atin ay walang iba kundi si Ma'am Iza Lansang, isang BPO representative. So we're gonna talk about being a call center agent.
Yes. And
Oh, how are you po?
Oh, good morning po. Good morning for the both of you.
Ikaw ba ay puyat?
Di naman kasi day shift ako today.
Oh, ay akala ko dati ang call center night shift lang.
Oo, night lang.
Totoo, pero originally kasi it's the night. And then, depende na lang kung pwede kang mag-request for a day shift.
Oh, so nare-request-request na pala yan ngayon ha, samantalang dati hindi.
Hmm. Yes.
Pero <laughs> anyway, oo, ano yung typical day sa isang call center representative or BPO representative?
It's just the typical day as you are facing every day.
Mm.
So, pagkakaiba lang kasi we don't use mics. We actually use the headset and then we greet our customers every day.
Mm.
But yeah, that's the typical day that we have.
Typical na rin ba sa araw ng isang BPO representative yung masaktan <laughs> dahil sa mga calls?
Hmm. Oo.
Definitely, nasasaktan din kami kasi hindi lang sa kung ano yung sasabihin sa'yo ng ano, sasabihin sa'yo ng customer mo. Siyempre, kasi minsan hindi ka ano eh, hindi ka perfect every day, parang sensitive ka rin eh. So at my mas lalo at my age. You talked about stress. Yes, we face that every day. Very normal yan. It's just how you handle it.
Oo, kasi hindi naman biro kasi yung ano 'no, yung work nila. Kasi nga naman, sasagot ka ng madaming tawag tas may mga problema pa yung ano kung yung mga account-account yan eh, 'di ba? Oo, napapanood ko kasi, <laughs> 'di ba yung mga account-account, paano pagka health, paano kapag ka mga cellular, mga ganong problems, mga bank, 'di ba?
Totoo. Oo, oo.
Pero yun ma'am, dito sa ating line of work, minsan kasi 'di ba parang may mga biases. Ano yung minsan na naririnig niyong misconception lang about sa mga call center agent, ma'am?
Ay, definitely. So, I just wanted to reach out din sa mga, ano, sabihin na nating normal people. BPO representatives kasi hindi siya normal.
Mm.
Yung biases, yes, sinasabi ng ibang tao is, wala, nakaupo ka lang dyan, sasalita ka every
Mm.
Oo, oo.
day. It's not normal actually. Paano kung you're facing a difficult customer?
Mm, mm.
So, sabihin na natin na, pwedeng sabihin na, Yung typical na may bad words.
Mm, mm, mm.
Mm.
Hindi kasi siya ano, eh, hindi kasi siya normal para sa amin. But since I've been with this industry for more than a decade, so sanay na.
Hmm.
Hindi na ganun ka-stressful. I know how to handle it every day, and every day kasi it's like, you have friends eh.
Mm, mm.
May tinuturing ka rin pamilya sa loob ng ano ng opisina.
Mm, mm.
It's just like it's the normal way.
Oo.
Mm.
Ma'am, ano yung masasabi niyo doon sa mga tao din ano? Kasi parang kapagka sinasabi nilang call center, "Ba't ka nag-call center? Eh, graduate ka naman ng nursing, graduate ka naman ng marine engineering."
Oo. Yes, exactly.
Oo. Ano po yung ano niyo dun ma'am masasabi? Na parang kumbaga parang sinasabi nila parang and ayun daw yung parang first na work mo.
Parang bagsakan daw ng mga kaga-graduate lang, parang gano'n.
Mm, bagsakan. Hindi mm.
Stepping stone.
Oo.
I agree with you kasi ako rin, ako ay graduate ng tourism. So, hindi naman, ang BPO kasi hindi ko first job.
Mm.
So, ang akin lang is, parang gusto ko siyang i-try. Challenging kasi, when I started, nakita ko kasi yung BPO industry is like, di ba paglalabas sila, naka-sunglasses sila.
Oo.
Oo.
Sabi ko, "Wow, parang ang social. Wait lang.
Oo.
Wait lang, itry natin." Pero, to be honest, nung nag-start ako nagpa-interview sa BPO, hindi ako natanggap.
Mm.
Oh.
Oo, hindi talaga. Ay, siguro nakatatlo or nakaapat akong tries. Within Baguio ha.
Mm.
Nakatatlong tries or apat ako. Dun ako na-accept.
Napasok, oo.
Oo. Oo.
Oh.
Gano'n kasi kahirap ano, sa according to experience, <laughs> mahirap pumasok sa isang BPO industry.
Oo. Yes. Oo. Oo, kasi nga 'di ba parang English-Englishan nga diyaan.
Hindi lang yon, lalo na dito sa Baguio, mataas ang level pagdating sa BPO representatives ano.
Oo. Level. Oo. Siyem mm.
Pero aside from dito sa mga hardships natin, syempre meron ka na diyan yung pagpupuyat, meron ka na diyan yung mga difficult customers, minsan difficult bosses, 'di ba?
Oo. Irate irate customers, yung mga gano'n, 'di ba?
Yeah, so ang mga irate customers natin.
Oo.
Ano yung fulfilling part naman ng pagiging isang BPO representative?
Well, marami actually. For me, I'm a single mother. Ang fulfilling lang dyan is yung makuha mo yung sahod mo ng buo.
Mm. <laughs>
Tapos, ilalabas mo yung pamilya mo. Di ba? Number two is yung magkaroon ka ng awards from your management.
Oh, yeah. Mm, mm.
Di yung isa rin fulfilling yon. And third is yung mga friends mo, yung mga colleagues mo na, "Uy, good job."
Oo, oo.
At least yun man lang. Kasi napaka-difficult. Hindi kasi yung iba kasi, 'di ba, yung notion na nakaupo ka lang, dadaldal ka lang.
Mm, mm.
Mm.
You're going to talk to somebody. No, it's not.
Mm, mm.
It's like a mental battle every day.
Oo.
Totoo yan.
Oo, 'di ba, Madam Bea?
Yun nga yung kagandahan nun, JR, mga ka-MB, ano, dahil meron ka ding mga mabubuting kaibigan na kahit na nakapag-resign na sila, nasa iba na silang mga industriya, you still get to meet.
Ikaw? Oo. Mm.
Dahil iba yung
Yung samahan niyo.
naging samahan nyo sa loob ng, kasi you've been fighting together dun sa iisang battle, which is stress.
Oo.
<laughs> 'Di ba?
Oo.
Eh, paano 'yon? Kasi sabi din nila kapag call center ka daw talagang lapitin ka ng mga sakit.
Oo.
True. Ako din, I can attest to that.
Mm.
Medyo, nung, syempre pag bata tayo, di ba, medyo maayos pa yung ano natin, immune system natin. Since nagpupuyat ka, tapos, hindi naman tayo perfect, meron tayong mga bisyo, then it takes effect on your not only your physical body, it's with your mental health as well.
Mm. Mm, mm.
So, ayun nga, naging ano, lapitin na ako ng sakit.
Hmm, pero how do we like battle this?
Hmm.
Is like a company doing something para oo.
Oo, inaalagaan ba? Oo.
Absolutely. Meron, kagaya ng aking company ngayon, it's like meron kaming coverage for the health. So, meron din for mental health, 'di ba? So, ang gagawin mo lang is to visit the clinic, check yourself. Kasi kailangan mo rin ano eh, you have to check yourself as well every day.
Mm.
So, okay ka pa ba?
Oo, oo.
Yun yun eh. Yun yung tanong mo sa sarili mo, okay ka pa ba?
Mm.
Meron din mga, <laughs> oo,
Harap ka sa salamin.
Kaya pa ba?
oo, yes, yun. Oo.
Oo.
Tapos, hindi lang yun, pati yung mga friends mo, kinakamusta mo rin. Ako, ganun kasi ako, nung nag-start ang pandemic, I always ask my friends na, "Oh, okay pa ba?
Yeah.
Okay pa ba tayo today?"
Mm.
Yung mga ganon.
Oo, kaya pa ba today?
Kaya pa ba? Kaya today?
Oo, kapag sinabi nilang medyo hindi na, te mag-resign ka na.
Wag muna.
<laughs> Mm.
I-ano muna, break break muna.
<laughs>
Oo. Tara, labas muna tayo. Sa bagay dito sa Baguio, pag nakita mo na yung pine tree, parang ma-relax ka na.
Totoo din yung lamig na sasalubong sa'yo.
Oo, di ba?
What is the most memorable naman na part ng pagiging isang BPO representative?
Oo. Mm. Call center. Mm.
Ay, nako, for, like I said, more from a decade, siguro para sa akin is the friends.
Mm, mm.
You're part of it.
<chuckles>
So, yung mga friends ko kasi, they keep me alive.
Mm.
Oo, oo.
They keep me, paano ba, whole. Kasi minsan pag wala kang kausap, wala kang na-share, wala kang, alam mo yun, parang They keep you sane for a time.
Mm. Mm, mm, mm.
So, yun. Second is the family. Maganda kasi pag ano, ang buo ang hindi naman sinasabing buo ang family, but at least yung nagkakamustahan kayo in dinner, nagkakamustahan kayo in breakfast, "Ma, kamusta ka na? How are you? How are you?" Gaganon ako sa mga anak ko. So, yun nga. I think that's the best part of it.
Mm, mm.
Mm.
Ah, which is good, 'no?
Yes naman.
At least kahit papaano, eh, meron tayong stress reliever. Yeah.
Oo. Alam mo sa Iloilo, Madam Bea, eh talagang nagiging rising industry na yung mga BPO company doon.
Oo.
Talagang nag-provide sila ng mga work. At talagang madaming pumapasok na mga bagong estudyante. Pero yung iba parang ayaw muna kasi parang yun nga yung notion na bakit ka magko-call center?
Mm, mm.
At yun nga ma'am, for our last question po ma'am, ano, kasi maraming gumugusto na magka-interest din na pasukin itong BPO company pero perhaps medyo alanganin pa dahil nga dun sa mga biases ng mga nakapaligid sa kanila. Now ma'am, how do we encourage itong mga kabataan ngayon na pasukin yung BPO industry?
Well, coming from a tenured agent, so I encourage you to try. Okay, go out of your normal life. So, ang kinakatakutan kasi ng mga college graduate is, baka hindi ko kaya.
Mm.
It's my first time to get in an interview.
Mm.
And then, mag-face sila. Minsan, hindi lang, isa lang kasi yung nag interview. Parang ganito eh, may panel eh.
Panel, oo.
Mm.
So, just be you. Tell something about yourself. Well, yun yung favorite question.
Oo.
Tell me about yourself. Ngayon, mag-practice na kayo. <laughs> Oo, ngayon pa lang.
Ngayon pa lang.
And then, dun kasi tips, sabihin na natin, advice na rin and tips na rin, di ba? Kasi dun sila kukuha ng questions about yourself.
Mm.
So, kailangan mo lang precise, evaluate, and everything. And just be you. Yun yun. Be honest kung ano talaga ang background mo. Be honest kung ano talaga ang plans mo in the near future. Kasi, ano yan eh, sasabihin nila, "Do you see yourself in this company in 5 years?"
Yes.
'Di ba? Yun yun ano ko eh. Yun yung mga main questions na gustong-gusto kong sagutin.
Mm, mm.
But yeah, so for new ano ba tawag dito, graduates,
Oo.
Mm.
of course, if you're up to the challenge, then go for it.
Oo. Tibay ng loob.
Oo.
Oo, if you are a risky person, risk it.
Oo. Oo, risk it, oo.
<laughs> 'Di ba?
Minsan lang naman 'yan.
Malay natin, right?
Oo, malay mo dun ka pala talaga maging successful, 'di ba?
Oo. Kasi may mga ganun naman eh. May mga hindi talaga gamay ang industriya, sinubukan lang nila.
Oo. Oo.
Meron din naman talagang parang yun na hobby na ang kanilang future para sa isang BPO industry.
Nag-excel sila. Oo. For it. Mm.
Ayun. Anyway, baka may nais po kayong batiin.
Batiin.
Ay, syempre. Ang gusto kong batiin is my family, Althea, Nathan, Chloe, and then of course, Coach. Pupunta na po ako dyan. Eto na po, patapos na po siya. And then, my coach is Cesar Gagtan, and then my whole 163 wave. So, good morning sa inyong lahat. Good morning po.
Ayan, maraming maraming salamat sa pagbibigay linaw sa amin patungkol sa trabahong
Ayun. Mm.
My pleasure.
BPO representative.
My pleasure.
Oo.
And we're hoping, 5 years from now, eh baka pag tinawag ka namin ulit, eh, iba na ang posisyon.
Coach na ikaw.
I hope so. <laughs> Magdilang anghel po
<laughs> Di ba? Kasi
Oo.
tayo.
isa yun sa mga tanong eh.
Oo.
How do you see yourself 5 years from now? Ako, tinanong ako, alam mo sinabi ko, "I might be the one doing the interview."
Oo.
Sabi ko dun sa tao. <laughs> And not you.
Oo.
Sabi ko, <laughs> hindi tuloy ako tinanggap.
<laughs> Oo, langgap.
<laughs>
Oo, ayan. Sabi mo baka i-elbow mo pa ako, ha.
Kasalanan ko din yun.
<chuckles> Oo.
Nakakainis. Anyway, mga ka-MB, abangan palagi ang OhMyJob at kikilalanin natin ang iba't ibang mga trabaho sa ating society. Nako, maraming salamat muli, Miss Iza Lanzang, isang BPO representative. At yan nga po ang ating Oh My Job.
Representative. Oh my job.